X D R nine eight one.
Ito ang D X D R nine eight one sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak R M N.
Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid at mga magulang, isa sa ginawang batayan ng ating mga kapatid na humihu- humihiwalay na sa atin, yung tinawag nating uh, mga separated brothers and sisters, sa aral nilang Biblia lang ang basihan o Biblia lang ang authority. Hmm? Hindi isama ang magisterium sa kung ano ang dapat nating papaniwalaan. Isa sa mga bersikulo na ginawa nilang batayan ay ang mabasa natin sa sulat ni Apostol Pablo sa Unang Korento Kapitulo four versikulo sais. Nang sinabi niya ang mga salitang ito, huwag kayong mag-isip ng higit sa nakasulat. Uulitin natin ang sinabi ni Apostol Pablo na ginawang batayan ng ating mga kapatid na nangangaral ng Bible alone o sola Scriptura, Biblia lang ang basihan, huwag nang paniwalaan ang magisterium. Batay sa kanila, isa sa mga talata na ginawa nilang basihan ay ang sinabi ni Apostol Pablo sa Unang Korento four sais nang sinabi niya, huwag kayong mag-isip ng higit sa nakasulat. Nang mag-quote sila sa talatang ito, inunawa nila itong, eh aba, huwag daw mag-isip ng higit sa nakasulat. Ibig sabihin, kung hindi na nasulat sa Biblia ang isang paniwala, hindi na matatagpuan sa Biblia, ito ay dapat huwag nating paniwalaan. Katulad halimbawa sa aral ng Simbahang Katoliko tungkol sa Purgatorio, hindi daw mahanap ang salitang ito sa Biblia, kaya hindi dapat paniwalaan ito. Ganon din sa salitang Rosario, oh, at yung Trinity, hindi daw mababasa ang mga salitang ito sa Biblia, Higit na ito sa nasulat, so dapat hindi paniwalaan ito. Di ba? Mga kapatid at mga magulang, nakarinig o naka-encounter na ba kayo sa argumentong ito? Hmm? Kaya, humiwalay sila sa pananampalatayang Katoliko, hindi na sila mga Katoliko ngayon dahil isa yan sa ginawa nilang basihan. Ngayon, puntahan natin kung ano ang ating paliwanag. Ano ang sagot Katoliko nito? Mga kapatid at mga magulang, kung magbasa tayo ng mga talata ng Biblia, eh dapat uh, makuha natin kung ano talaga ang ibig sabihin sa nasulat. No? Dahil kung magkamali tayo sa pag-unawa, eh yon ang maging dahilan na yung maisip natin, iyong mali na hindi natin alam na nagkamali pala tayo sa pag-uunawa. Katulad halimbawa, no? Sa yung may sinabi ang Biblia sa Exodo Kapitulo twenty na huwag kayong gagawa ng mga larawan at rebulto at huwag kayong uh, luluhod sa harap ng mga ito dahil bawal ito. Kaya may mga kapatid tayong nag-isip na ay bawal pala ang paggawa ng rebulto. Oh, at yung pagluhod sa harap nito. Hindi natin alam kung ano talaga ang ibig sabihin ng Diyos sa kanyang pagbabawal nito. Hmm? Dahil hindi naman, hindi naman lahat na paggawa ng rebulto ayon mismo sa Biblia at ang pagluhod sa harap nito ay unawain na agad na mali at bawal. Dahil halimbawa, si Ezekias nanalangin sa Diyos, pinahiwatig na sa harap ng rebulto ng kiruben o anghel. Saan ito mababasa? Sa Isaias treinta y siyete, versikulo katorse hanggang labing-sais. No, si Ezekias nanalangin sa Diyos, pinahiwatig na sa harap ng rebulto ng anghel o kiruben. Oh, at si Josue sa Josue siyete sais, hmm? Um, okay. Sumamba sa Diyos sa harap ng Old Ark of the Covenant o Kaban ng Tipan. E alalahanin yung Old Ark of the Covenant, yung kaban, eh pinagawan ito ng Diyos kay Moises ng dalawang rebulto ng kiruben.
Oh? Kung ating babasahin ang Exodo Kapitulo twenty-five, versikulo labing-siyete hanggang twenty-two, ang Diyos nagsusugo kay Moises na gagawa ng rebulto ng kerubin, ilalagay ito, oh, sa ibabaw ng kaban ng tipan o yung Old Ark of the Covenant. So ibig sabihin, si Josue sumamba sa Diyos sa harap ng arka o kerubin na may dalawang rebulto ng kerubin. Unawain na ba itong bawal? Hindi. Dahil hindi ang lahat na pagluhod sa isang bagay katulad sa rebulto, unawain ng bawal at mali. Nasa Biblia mismo. Kung babasahin natin ang Ezekiel forty-one, uh, fifteen hanggang twenty, ang templo o bahay ng Diyos, nilarawan itong may mga rebulto ng anghel sa dingding. At uh, may, uh, may larawan pa o rebulto pa ng leon. Oh, di ba? So, ano ang tamang unawa nito? No? Ang tamang unawa nito, eh, nasa context ito kung ano ang ibig sabihin ng Diyos. Kung, kung pakinggan ninyo o pakinggan natin ang unawang Katoliko na sa aking pagsusuri, ito talaga ang tama, ang ibig sabihin ng Diyos sa kanyang pagbabawal sa paggawa ng rebulto at sa pagluhod sa harap nito, eh kung ito, kung ito'y ituring na nating ibang Diyos. Kung tratuhin na natong, kung tratuhin na, na itong uh, Diyos-Diyusan o ibang Diyos, yung, yung paramihin natin ng Diyos sa ating pakay sa paggawa ng mga ito at pagluhod uh, sa mga ito. Dahil malinaw naman ang pagbabawal ng Diyos sa Exodo Kapitulo twenty, kung simulan natin ang versikulo tres hanggang singko, uh, malinaw ang ibig sabihin ng Diyos sa kanyang pagbabawal. Sabi niya, huwag kayong gagawa ng ibang Diyos. Dayon, sa sunod na bersikulo, sinabi na niyang huwag kayong gagawa ng rebulto at huwag kayong luluhod sa harap nito. Ang ibig sabihin niya sa mga bersikulong ito, bawal gagawa ng rebulto at yung luluhod nito kung nasa isip natin, nasa pakay natin, gagawin nating ibang Diyos. Dahil maging sin of idolatry na ito. Bawal. Bawal ito. Kahit na Babasahin natin ang Catechism na libro ng Katoliko. Ito ang tinuro na kung gagawa tayo ng rebulto na maging Diyos-Diyosan dahil tinatrato na natin itong Diyos na hindi naman ito ang tunay na Diyos, eh talagang bawal ito. Ngayon, hindi matamaan ang Katoliko nito dahil wala namang aral ang Katoliko na gawing Diyos-Diyosan o luhuran bilang Diyos ang rebulto ng mga santo. Di ba? May aral ba ang Katoliko sa Catechism o katekismo na yung mga rebulto ng mga, mga anghel at mga santo, ginawa ito upang gawing ibang Diyos para magkasala tayo ng idolatry? Dahil yung sin of idolatry, iyong magtrato tayo o maniwala tayo sa isang bagay na yan ang Diyos pero hindi totoong Diyos. Yan ang tinumbok sa pagbabawal ng Diyos sa paggawa ng rebulto. Hindi po lahat ng paggawa ay pinagbawal na niya. Depende ito sa kung ano ang dahilan, kung ano ang pakay natin sa paggawa nito. Dahil katulad ito sa pera, no? Katulad ito sa pera, no? Ang pera, eh, bawal kung gamitin ito sa mali. Diba? Halimbawa, yung vote buying. Pero hindi masama ang pera kung gamitin ito sa tama. Kung pangbili lang ng pagkain at uh, pagtulong uh, natin sa iba, no? Hmm, magpahiram tayo, gawin ang pera sa tama, hindi mali. Ganon din ang paggawa ng rebulto. Kaklaruhin natin, bawal ang paggawa ng rebulto kung gawing Diyos-Diyosan. Kahit na luhuran pa natin, basta hindi lang tratuhin nating Diyos. Dahil eh, hindi naman lahat na pagluhod unawaing pagsamba uh, na o pagtrato ng Diyos. Halimbawa, ang daming halimbawa sa Biblia, si Elijah uh, lumuhod sa harap. Uh, si Elijah may lumuhod sa kanya, niluhuran sila. Sa bagong tipan naman, si Pablo at Silas niluhuran, na ang ibig sabihin veneration o paggalang. Hindi ito idolatry. So yun, no? So, hindi tama ng Katoliko sa context ng Exodo twenty-three hanggang five. Hmm. Dahil wala namang aral ang Katoliko na tratuhin Diyos-Diyosan yung mga rebulto ng mga santo. Wala, no? Yung uh, gawa natin ay yung pag-venerate lang sa mga ito, paggalang lang sa mga ito, no? Dahil uh, Hindi naman masama ang paggalang. Katulad ng uh, uh, Old Ark of the Covenant o Kaban ng Tipan. Eh, di ba, ginalang ito ng mga Israelita noon? Di ba? Kung uh, nagbasa kayo ng Biblia, ginalang nila ang kaban ng tipan na may ribulto ng kiruben o anghel. Di ba? Ginalang nila ito eh. Oh? So, hindi masama ang paggalang sa mga ribultong uh, nagsisimbolo lang sa presensya ng Diyos. Kung uh, gusto ninyong malaman, kung hindi pa niyo alam ang talata sa Biblia, na uh, talagang ang Diyos uh, may mga simbolo na ang tinukoy mga ribulto ng uh, mga banal. Oh? Basahin ninyo ang uh, Salmo o Psalm uh, setenta y cuatro, Psalm seventy-four, kung hindi ako nagkakamali, oh? Yung ang katauhan ng Diyos, may mga simbolo, may mga banal na simbolo, no? So hindi masama ang mga simbolo kung nag, nagsilbing simbolo lang ito, hindi ginawang Diyos-Diyosan. So puntahan natin yung unang Korinto four six. Ano ba ang ibig sabihin ni San Pablo nang sinabi niya na huwag mag-isip ng higit sa nakasulat? Unawain na ba itong lahat na katotohanan na sulat sa Biblia? Okay, ito ang tanong ko sa mga hindi Katoliko. Nang sinabi ni Apostol Pablo na huwag kayong mag-isip ng higit sa nakasulat, unawain na ba itong lahat na totoo o lahat na katotohanan, unawain nasulat sa Biblia? Eh hindi. Dahil kung tama ang unawa na iyan, eh walang eh, ni isang relihiyon, walang eh, ni isang grupo sa relihiyon sa mundo ang nakatupad. Dahil lahat ng mga relihiyon ngayon may mga pinaniniwalaan tayo o mga ginagawa tayo na hindi na nasulat sa Biblia o walang sugo sa Biblia na gawin natin ito. Halimbawa, yung paglagay ng chapter at verses sa Biblia o sa kasulatan, may utos ba sa Biblia na uh, inutos, inutos ng Diyos na lagyan ninyo ng chapter at verses ang, uh, ang kasulatan? At saka, sa panahon ng mga apostol, ang uh, ready-made scripture na kanilang ginagamit, no, na basihan, hmm, eh yung Old Testament pa lang. Dahil sa kanilang panahon, wala pang New Testament compilation sa kanilang panahon. Ngayon, sa ating panahon, batay sa history, eh, May ang, ang ginamit nating kasulatan ay yung Old Testament at New Testament. Isinama ang New Testament na kina-canonize ng Simbahang Katoliko ni, noong uh, three hundred eighty-two sa Council of Rome. Ito na ang Biblia natin. Ang Biblia natin o scripture natin ngayon, dalawang testamento na, Old at New. Sa panahon ng mga apostol, mga apostol, wala pang New Testament canon. Wala pang bagong tipan na ready-made. So, ibig sabihin, kung tama ang unawa natin na lahat ng katotohanan ay dapat nasa Biblia, at uh, kung wala na sa Biblia, unawain ng mali, eh, dapat hindi tayo uh, maniwala sa Biblia na may Old at New Testament. Di ba? Yung uh, binubook by natin ang Old at New. Dahil sa Biblia, kung Biblia lang ang basihan, eh wala namang mababasa sa Biblia na nagsusugo ang Diyos na ang Scripture hmm, eh dapat may Old at New Testament. At saka yung pagpasya uh, kung ilan ang maging bilang sa mga aklat sa Biblia. Hindi ito napagpasyahan ng mga apostol sa kanilang panahon. Ang hindi nila nagawa, ang kanilang mga successor na ang gumawa, yung mga obispo, na wala namang ibang obispo ang tinukoy sa history. Mga uh, Catholic bishops o mga obispong Katoliko ang nagpapasya kung ilan ang bilang sa mga libro ng Old Testament na gawing opisyal at sa New Testament. Yung pag-alaman natin, kahit na mga Protestante, alam nila ito, na sa Council of Rome three hundred eighty-two A D, no, nagpasya ang Konsilyo ng Katoliko na forty-six books lang ang opisyal sa Old Testament at sa New Testament twenty-seven books. Ang mga obispong Katoliko na ang nagpapasya dahil hindi pa nagawa ng mga apostol sa kanilang panahon ang pag-canonize o pagdeklara nito. Di ba? So ngayon, kung uh, lahat ng katotohanan, unawain natin yung sinabi ni Apostol Pablo na huwag mag-isip ng higit sa nakasulat, na unawain ng lahat ng totoo o lahat ng katotohanan na sulat ng mga apostol sa Biblia, eh wala pong nakatupad. Dahil halimbawa, yung mga ginagamit natin ngayon sa pag-evangelize, eh wala pa ito sa panahon ng mga apostol. Halimbawa, itong television, itong internet, itong radio station, wala pa ito sa panahon ng mga apostol, kaya hindi ito mababasa natin sa loob ng Biblia. So, kung tama ang unawang nasa Biblia lahat dapat uh, ang ating mga gagawin o mga paniwalaan, eh walang nakatupad sa atin dahil ang daming mga ginawa natin ngayon na hindi na mababasa sa loob ng Biblia.
Isa pa, itong uh, simbahan ng natin, no? Sa panahon ng mga apostol, eh wala pa silang uh, sariling uh, Christian house of worship o yung temple, oh? Bahay-sambahan. Dahil yung simbahan sa panahon nila, oh, eh simbahan pa iyon sa matandang uh, relihiyon na tinawag na Judaism. Oh, yung uh, templo na kanilang uh, papasukan, eh hindi iyon Christian na simbahan o Christian temple dahil uh, simbahan pa iyon sa old religion, yung Judaism. Hmm? Sa pagsimula sa Christianity, eh wala pang nagawang uh, bahay-sambahan ang mga apostol. Kung mag, uh, mag uh, titipon sila, eh sa loob lang ng bahay. Hindi sa bahay-sambahan na pag-aari ng uh, Kristiyano. Dahil yung simbahan nila noon, sa panahon nila, eh yung old na simbahan pa sa Judaism. No? Kung uh, Biblia ang ating uh, ang ating pag-aralan, eh dalawang uh, simbahan lang ang uh, magkaibang simbahan ang ating malalaman. <laughs> Diba? Kung sa Biblia, kung yung bahay-sambahan o yung building o house of worship, eh yung sa Judaism pa. Wala pang Christian uh, na simbahan. Huli na itong uh, nagawa natin, no, na ang Christianity may mga sambahan na house of worship, eh hindi na ito mababasa sa Biblia. No? At yung ginawa halimbawa ng mga kapatid nating mga Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, yung paglagay ng name tag na Iglesia ni Cristo sa harap ng uh, simbahan nila, eh wala pang ganito sa panahon ng mga apostol. Unawain na bang uh, nagkamali din sila dahil may ginawa sila sa simbahan nila na hindi pa uh, nagawa ito ng mga apostol, mga apostol sa kanilang panahon? Yung pag-publish ng Pasugo Magazine, eh wala pang Pasugo Magazine ang mga apostol sa kanilang panahon. <laughs> Unawain bang mali din? Hindi din dapat natin na paniwalaan yung Pasugo Magazine dahil panahon ng mga apostol wala pang Pasugo Magazine? Dahil wala pang printing press sa kanilang panahon. Di ba? So, ito. Now, ngayon, okay, kakaunti na lang ang uh, oras <laughs> natin, no? Okay, magtapos naman tayo sa segment sa ating palatuntunan ngayon. Ano ba ang ibig sabihin ni Apostol Pablo sa kanyang pagsasabi na huwag mag-isip ng higit sa nakasulat? Unawain na ba itong lahat na katotohanan na sulat nila?
Na ating mababasa sa Biblia. Hindi ganon ang tamang pag-unawa, mga kapatid at mga magulang. Dahil kung yon ang unawa natin, eh mahihirapan tayong masabi nating totoo ang simbahan na inaaniba natin. Dahil lahat ng mga simbahan ngayon, Katoliko at hindi Katoliko, ang daming mga ginagawa natin na ang iba nito hindi na mabasa natin sa Biblia. Dahil ang simbahan kasi ay progressive. Hmm? So may mga paglago na na wala pa sa panahon ng mga apostol. Ang iibig sabihin ni Apostol Pablo na huwag mag-isip ng higit sa nakasulat, referido o ang tinumbok niya nito, iyong mga iniisip nating hindi nakabase sa otoridad na pagtuturo ng mga apostol o ng mga taong binigyan ni Kristo ng authority sa pagtuturo. Ibig sabihin, yung mga tutol, yung mag-isip tayo na ang ating paniwala ilabag sa tinuro ng nasa authority. Halimbawa, yung mga apostol, kung ano ang tinuro nila, labagin natin ito, hindi natin ito papaniwalaan. Ito ang ibig sabihin niyang huwag mag-isip ng higit sa nakasulat. Yung uh, mag-against o sasalungat tayo sa mga aral na tinuro ng mga taong binigyan ng authority ng Diyos sa pangangaral. Dahil na-encounter na kasi ito ni Apostol Pablo o ng mga apostol sa kanilang panahon na may mga tumutol. Sila ang tinumbok uh, ni San Pablo na nag-isip ng higit sa nakasulat. Hindi ito unawaing lahat ng katotohanan na sulat ng mga apostol sa Biblia. Hindi nga na sulat sa Biblia kung kailan nasimula ni Kristo ang iglesia. Walang petsa. Ang uh, kapanganakan ng Panginoong Hesukristo, hindi ito mababasa sa Biblia kung anong petsa ito. Diba? Oh. So, wala na tayong oras. Okay, hanggang sa susunod na linggo. Okay? Ah, ito pa rin ang kapatid na Cielbert, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.